Sa videong ito ay babahagi ko naman sa inyo ang makasaysayang gusali sa Angeles, Pampanga. Tara, samahan niyo lang ako i-explore ang lugar na ito. Ito ang Pamintuan Mansion.
Hello guys, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at kasalukuyan nandito tayo ngayon sa may Angeles, Pampanga. So as you can see guys, nasa simbahan tayo ng Angeles. Malapit lang tayo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa may Angeles, Pampanga. So tara, let's go, pasukin na natin. Tawid lang tayo. Ay, sorry, sorry. So again guys, at welcome back to my channel. So dito lang muna tayo sa may Angeles, Pampanga. So ayan. Museo ng Kasaysayang Panlipunang Pilipinas. So papasok tayo. At ito nga yung Mansion ng Pamintuan. So yan. Kung babasahin natin yan ay mahaba-haba yan. So pasok na lang muna tayo dito. So yun guys, nandito tayo ngayon sa may Pamintuan House, Pamintuan Mansion. Ito yon. So pinasok na natin yan kanina. Ang ganda nga ng pagkakadisenyo eh, no? Sa taas merong parang tore doon sa taas. Oh, ayun. At pwede naman pala mag ano dito ng mga video. So magla-logbook lang tayo dito. Bago kayo pumasok ay kailangan mag-logbook muna. So ano yan, pangalan lang.
Ay, maglogbook muna daw kayo. Hi!
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Pogi daw siya. Oh. <laughs> Ha? Hindi, Tagalog lang. Kaya dito lang ako muna sa baba. So, ayun guys, tingnan nyo yung ano niya. Pwedeng pumunta doon, kuya. So, punta muna kayo tayo dito. So, iikot ko muna kayo dito sa may pinakababa nila bago tayo umakyat doon sa loob. So, ito yung makikita nyo dito sa labas. So, as you can see guys, ginawa na siya ng elevator. So, ito ata yung pinaka main na pasukan. So, yun guys. Ito yung makikita natin dito banda. Kasi ito gate din to eh. Gate din to. Ayan. Ayan. So marami rin dito nag-aano mga estudyante. So tingnan nyo guys. Ang ganda. So dito muna tayo. Ipapakita ko muna sa inyo yung pinaka first floor. So, ito yung makikita natin dito banda. So ito yung office of the corridor. So eto, makikita natin yung pinaka maraming bandera. Tsaka to. So ito yung dito makikita din natin kung saan natin, doon sa labas ay ito ang itsura niyan. Ayan.
Photo montage of the Pamintuan Mansion showing both archival and renovated facade of the house. So nire-renovate na siya. So ito yung mga CR nila. CR lang mga yan. Noon at ngayon. Ayan guys. Ito yung makikita natin dito sa loob. Mga drawing. So, pwede pala itong ganunin. Ah, nagaganyan siya. Kumbaga, pag ginanyan natin, ibang picture ang makikita. So, dito sa kabila naman, ganun din. Pag ginanyan mo siya, Igorota di Mayoyao. Okay. So, dito naman, Zambales. Represent ng bawat lugar dito sa Pilipinas. So tara, tingnan natin sa taas. So tara, akyat na tayo sa taas. Natapos natin dun sa first floor. So yung mga nandun lamang ay nandun yung CR at saka mga picture din. So as you can see guys, at paakyat na tayo. So dito muna tayo sa dito muna sa may ano. So ito lang yung makikita natin dito guys. Yung mga sinaunang kagamitan. Ito yung tawagin sa amin to, kaguran. So ito naman parang ano to eh, gilingan. Ayan. So kusinang Pilipino. Yun lang makikita natin dito. At pinipresenta din dito yung mga ganito. Mga lumang kagamitan. Ay, thank you Lord. So ito yung ano, kusinang Pilipino guys. So dito muna tayo.
Wow. So makikita nyo dito rin guys, oh. Wow. O kaya yun, bakit kaya no? Bakit kaya ganyan? Nagulat naman ako dito. Nakakagulat ka ma'am. So meron din silang ganito. Tsaka doon, yung ano ng agila. Ito bakit kaya ganito to? No? Bakit kaya ganyan? So ayan guys, dito dyan tayo umakyat kanina. At tingnan lang natin to. Dito. Yan. So dito naman side ay mga ano to eh. Kumbaga parang naglalaro. Tingnan natin yung mga paglalaro nila. So naglalaro sila ng chess. Sinong magaling sa inyo dyan? Asya, <laughs> konti lang daw. <laughs> So guys dito to, ayan. So dito guys ay wala naman siyang entrance fee. So libre ito sa mga publiko, no? So puntahan natin yun. Galing tayo dyan, pinuntahan natin sa baba. So ito lang yung makikita natin, yung mga old picture. Yan. Parang anuhan to ng mga nagkumakanta. Yan. So mga lumang ito, naabutan ko pa yung mga ganitong radyo.
Music of the Philippine Revolution 1896-1899. Yan. Si Maria Carpina. Ito yung mga musikero dati. Madaling. Pilita. Sino bang Pilita na yan? So tara. Dito na tayo sa kabila naman. So as you can see guys, estudyante lang yung kasabayan natin. So dito naman ay mga painting. So yung mga ano yan, prepresenta. Tingnan nyo, yung walking street. Pinipresent sa mga lugar dito sa Pilipinas. So dito naman sa gitna ay mga handmade na ano, ang ganda nga oh. Ganda. Ayan, no? So ito, Ifugao Province. Ito yung ano niya, Ifugao Province. Ito naman, Bahay Kubo, Tropical, Typical Lowland House. So ayan. House of Stone. Saan kaya to? Bahay na ba to? Ang galing din, ang galing oh. Kasi may ano siya eh, meron siyang mga ilaw. Ito naman, sa Tawi-Tawi. Tawi-Tawi Province. So ito pinakadagat, saka bangka. Ang ganda oh. So ito naman, Maranao Royal House, Lanao del Sur Province. So ito yung, as you can see guys, merong ilaw doon sa loob ng bahay. No? Ang galing ng pagkakagawa nito. Ayan oh. May saging pa.
So ayun. Yun lang ang makikita natin. So dito naman banda ay, so ito yung the founding member of the Angeles City Historical and Cultural Committee. So sila sila yung mga committee. So dito ay mapapansin nyo yung mga higaan, mga lumang higaan, lumang aparador, mga damit. So ito lang yung makikita natin dito guys. Erenola. Papansin nyo yan guys. Ganun, no? So may akyatan pa doon. Sana makaakyat pa tayo doon banda. Mga muebles sa bahay, house furniture. So, akyat lang tayo ng konti. Kung anong meron dito sa taas. So, ganito yung magiging itsura sa taas, guys. Ganito. Ganito lang siya. Hindi ko alam kung anong meron dito sa taas. So, pag aakyat kayo ay dahan-dahan lang kasi ano. Yun guys, oh. Wow. Wow guys, tingnan nyo. Look at that. Kitang-kita na dito yung Mount Arayat. So, andito tayo ngayon sa taas.
So dito naman banda ay makikita na natin yung simbahan ng Angeles. At kung saan tayo nagpalipad din ng drone. So ito lang yung makikita natin guys. So ayan.
Ang Pamintuan Mansion ay tinayo noong 1890 nina Mariano Pamintuan at Valentina Torres bilang regalo sa kasal sa kanilang anak na si Florentino, na kalaunan ay naging alkalde ng Angeles noong panahon ng kolonyal na mga Amerikano. Saglit din itong ginamit bilang isang site ng Katipunan noong Philippine-American War. Ginamit ito bilang punong tanggapan ni General Antonio Luna. Ang Pamintuan Mansion din ang lugar ng unang anibersaryo ng Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas noong Enero 12, 1899, kung saan personal na iwinagayway ni Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas mula sa ikalawang palapag na balkonahe ng bahay. Pagsapit ng Nobyembre 1899 ay nasa ilalim ng kontrol ng Amerikan at ginamit bilang punong tanggapan ni General Douglas MacArthur. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas ng ikalawang digmaang pandaigdig, kontrolado ng mga puwersang imperyo ng Hapon ang mansyon. Pagkatapos ng digmaan, ang gusali ay ginamit bilang isang clubhouse ng United Service Organization noong 1946 at noong 1949 ang gusali ay muling ginamit bilang isang hotel. Ibinenta ng mga Pamintuan ang gusali noong 1959 kay Pedro Tablante at inupahan ng lokal na pamahalaan ng Angeles ang ari-arian hanggang 1964. Binili ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang gusali noong 1981 at nag-host ng satellite office sa loob ng gusali mula 1993 hanggang 2009. Pagkatapos, ang gusali ay binigay sa National Historical Commission of the Philippines noong Hunyo 17, 2010 at ginawang isang museo agham panlipunan.